Ito naman isa din.
Oo.
Ito naman ganito mga puti na. Mga magkano.
100.
Ito pala yung dinadating dito pag ganitong araw. Yung galing Lucena mga biniyahe, tapos dito dinadala. Dito pinaparada nila itong mga to. Magkano yung mga torete yung mga ganyan?
Kung gusto makabili ng masbate malalaki dito po kay Kapitan Dulaw.
Mga magkano naman po ang presyo ng mga baka mga ganito?
Dari ang bodyguard.
TV, tayo po ay may nag-ibig sa ating magbabaka dito sa Padre Garcia, pero bago tayo pumunta doon, tayo muna isisilip dito sa paradahan ng Padre Garcia. Araw po ng Lunes, 17, November 17. Titingnan natin kung marami pa rin mga hayop na binebenta dito ngayon. Baka sakali makakachamba tayo ng mga pangkatay na malalaki mga baka. Ayan. Testing tayo. Go! Wala masyado kasing mga mamimili at nagbebenta. Ayan. Dito tayo ikot. May galing na dito mga biyahero. Yan, oh. May mga baka dito. Ayan, mga baka na pangkatay. Yan mga Talongs TV, ito pala mga dumarating dito ng mga ganitong mga baka at kalabaw dito sa Padre Garcia. Ito daw ay puro galing Lucena. Pare kita yung mga pangkatay na nandito. Ayan, no? Ito may mga galing pala sa Lucena. Yung galing sa Lucena, dinahakot na nila sa paradahan. Ayan. Ayan po yung mga baka dito. Ito po yung mga galing pala sa Lucena, mga biyahero. Ayan. Ba? May walay. Ito kasama niyan?
Yun, ang inahin.
Ah, ito Tagalog. Magkano yung mag-inahang yon?
Mahigit na naman po.
May kita 50,000. Ito daw pala yung inahin, no? Ayan, no? Ito yung inahin, may kita 50,000 daw. <laughs> Ayan. Pinapakain na nila. Ito pala mga baka niya dito, galing Lucena. Mga galing Lucena.
Ito lang, tsaka yun.
Ayan, no? Mga galing pala Lucena ito mga to. Ayan, no? Mga... Ito pala yung dinadating dito pag ganitong araw. Yung galing Lucena mga biniyahe, tapos dito dinadala. Dito pinaparada nila itong mga to. Magkano yung mga torete niyo, mga ganyan?
Mahigit kinapat na po.
May kita tagpo 40,000 pala ito mga torete niyo.
Dumalaga.
Dami oh. Ah, may mga dumalaga din.
Oo, iba.
Oo. Ito mga patining nyo.
Huh? May taga-anim na po yung mga papatining dito ng mga baka. Ayan. Marami nga rin pala na doon, no? Mga taga-anim na po. Ito yung mga galing Bicol at Quezon. Ayan. Maraming torete sila boss dito. Ayan. Ito na may mga Tagalog na ano. Ha? <laughs> Partida. Ito tayo partida 25 pataas. Ayan, oh, partidahan na daw ito. Mga Tagalog yung mga baka, mga torete. Ayan. Mga dadami pala dito mga baka galing Quezon tsaka Bicol. Yung mga bumiyabiyahe sa Lucena. Ito po. Yan, ito po yung mga nandito mga baka. Mga galing Lucena. Dito po, marami pa rin. Tingnan natin. Kaya sila bossing nandito, nag-aabang pa na mamimili. Ay, ito. AO. Mga dumalaga. Ayan. Mga dumalagang mga baka naman ito. Ito po yung kabila naman nagkikitunto ng mga baka na mahigit na tag 60, 55 pataas. Ayan po. May mga koral na pala sila dito na sarili. Ilan po yung mga baka dumating dito ngayon? Ayan. Ayan mga Talongs TV, marami sila boss dito mga baka.
Nagpadala sila.
Ay, ito isa parang Holstein ano?
Ay, pinatulungan siya.
Holstein yan.
Holstein. Magkano itong Holstein mong ganito?
250 daw na ito na.
Alay, 35.
Ng 35,000. Ito yung Red Brahman ni boss. Oh, available pa pala ito.
Ano, tapos nag-asawa siya ngayon ng
Ayan, oh, dalawa.
Yung dalawa.
Ayan.
isang taga parang isang hindi, hindi daw.
Maganda naman. Saan farm to galing?
Ha?
Saan farm galing?
Ansa?
Ansa. Sa Ansa daw pala galing itong farm nito. Ayan.
Pinatulungan daw siya. Sabi sa akin, pagka nagpadala ko nagdala.
Mga Red Brahman. Pure Red Brahman, kita naman sa mukha nila eh. Meron kasi nagtanong sa atin, hindi naman daw pure eh, pero kita naman.
Hindi tatay, nagpatulungan ako. Sabihin mo,
Tingnan yung mga tenga nila sa itsura nila. Sadyang bata pa lang ano. Magkano ang hinihingi mo dito?
kaya hindi ko sa ibig ko
115.
115,000.
Sinta pare ang aming pero ang bili daw niya, 93.
Ito daw 115,000.
Sa isang buwan magamit
Parang medyo malaki-laki itong isa, no?
Ah, malaki-laki.
ang barako.
Maganda ang katawan itong isa.
Nag-7 ako
Ayan.
Mababait?
7, sabi sa akin, dagdagan mo na, gawin mo ng 18.
Mababait daw. Galing pa lang Ansa to. Ayan.
Sabi ko, sige, wala problema. Kasama pa yung kapag pagawa daw ng pangkulong na 24 daw kapag ng
Binibenta pa ni boss. Mababait naman ang pagka-Brahman. Pag ganito kasi medyo ano, hindi yan papapahimas eh. Ito naman isa din.
Oo.
Ito naman ganito mga puti na.
wala eh.
Mga magkano.
105 ang halaga ko sa dalawa.
Ah, ito 105. Ito mura-mura to. 105 lang itong dalawa. Yun naman sa presyong babawasan pa.
Babawasan, babawasan.
Babawasan pa tayo. Mga tore. Saan galing naman itong baka mong ito?
Kaya magkakasama rin.
Ah, magkakasama ito. Oo, ito pala magkakalahi.
Nagdaw
Puti at pula. Kita naman sa itsura nila. Oh. Ayan. Oh. Mga Brahman ng lahi. Ayan. Oh. Bali ito yung mga baka ni Bossing.
Laki na ang agad. 26 yung
Yung mga baka dito, mga pambenta sa parada ng Garcia. Eh, Bossing, kung sakali pala, pwede mahingi number mo, yung mga interesado.
Oh, 0997 49 51 474.
0997 49 51 474. Anong pangalan nga?
Marvin.
Si Boss Marvin. Ito.
Sariling baka yan, Kwan, Trite.
Sarili mga baka. Oo. Mga torete. Ito yung mga baka.
Kayo, kabila.
Oo.
Pumunta sa Francisco, ito may pinakamalaking
Sa inyo pa rin yan. Oo.
Oo, amin pa rin yun.
tindahan.
Pwede pa punta. Marami pala to.
Oh, pinamimili lang ito, tubo lang sa kindi.
<laughs> Ayan. Marami pala to si Boss dito ang baka. Kala ko ito lang.
Ayan pa.
Oo. Yan pa, kabilang yan.
Pala to. Mga to.
Kanila pa rin yan.
Ang dami. Pala, puro torete din ito.
Oo, yan.
Mga torete, ang dami oh.
Mga malalahi yan, mga Brahman yan, mga Brahman.
Mga malalaki. Kita naman sa tenga ay oh. Mga Brahman nga oh.
Mga Brahman yan.
Ang ganda nga naman eh oh. Sadya talaga mga Brahman at kita na sa itsura eh oh. Kita niyo.
Direkta rin, talong, direkta rin yan.
Ha?
Direkta na rin sa may-ari talaga.
Oo, ito na talaga si Boss. Kilala si Boss. Ito yung lagi natin na-interview dito eh. Kanya mismo itong mga bakang ito. Pag mga interesado kayo sa ganitong baka, yun yung number ni Boss kinuha natin. Ah, pero ito mga ganito kalalaki na. Mas malalaki na ito mga magkano?
Oo, mga 55 ang isa niyan.
55,000 dapat ito yung mga presyo nito mga to. Ayan yung mga baka dito na binibenta ni Bossing. Marami pala dito mga Brahman na lahi.
Ano pa?
Uy, may mga baka pa din dito.
Ba, bibili yata karaoke.
Ayan.
Yan.
Mga Brahman din. Ay, ito kay RA naman.
Pare, ito pare.
Kay Boss Nick. Mga RA. May pala sila, kuya.
Pati ba kunan mo?
Ito yung mga baka nila dito.
Ay, apat ang matangaray.
Ah.
Aray ang malakas ngayon sa Masbate.
Ah, si Kuya ba namimili na rin po kayo sa Masbate?
Yan. Oo, yan. Si Kapitan Dulaw.
Ah. Oo, ito pala. Oh, ito yung mga baka nila.
Ng Bakosay.
Mga bakang Masbate.
Punta Sibuya, yan po.
Malayo pa lang biyahe na ni Kuya eh.
Kung gusto makabili ng Masbate malalahi, dito po kay Kapitan Dulaw.
<laughs> Ah. Mga magkano na po ang presyo ng mga baka mga ganito?
Yan, ari ang bodyguard. Ayaw.
Pataas ng 50,
Patong sa 50.
Si
pababa.
Ah, may patong sa 50, may pababa sa 50.
Kapitan Kulot.
Yan po, ito po yung mga Masbate. Kita naman na yun, mga Brahman ng lahi. Pag basta Masbate po, Brahman ng lahi, ano. Ayan. Kita naman sa mga itsura nila.
Malalaki lahi.
Ang tanong ko po yung mga manso naman na ito. Manso na.
Ah, ari lang isang ari hindi.
Mga manso na siya. Ah, ito pa lang hindi. Okay, ito mga nahihipo na nga siya.
Paligo yan sa...
Ilang heads po itong nandito nyo?
Kikinsi na yan.
15 heads. Ah, nabawasan na rin. Yan pala. Yan si Kuya. Dami, mga 15 heads pala ito. Yan po yung mga bakala dito. Mga patong sa 50 at bawat sa 50. Kita naman mga ano nila eh. Kaya tinato kay Kuya yung manso kasi yung iba hindi pa namamanso. Pinanso nyo na po yung iba dito.
Yan ba, ang kalaban ni Kapitan?
Namanso na rin. Ayan, ito yung mga baka.
Masbate din.
Ay, ito pa rin.
Yan ang kalaban ni Kapitan. Sa pamimili, sa pamimili.
Kapag kalaban na rin. <laughs> So, <laughs> ito.
Sa pamimili yan.
Ah, maliliit naman ito. Mas maliliit.
Masbate rin yan.
Masbate rin ito. Ah, ito yung mga Masbate din daw. Ayan o. Kita naman sa mga itsura nila mga Brahman, pati kinakita sa katawan nila. Medyo may mga sugat kasi ito kalimitan mga alpas sa Masbate. Kaya ayan, medyo may mga galos-galos sila. Kinalaman natin kasi nakikita natin yung mga binababa dito mga Masbate baka. Yung mga binibenta. Ano mga Talongs TV? Ito po yung mga may mga baka din dito dumating ng mga Holstein. Yan po.
Mga siguro ito may mga damage na din, mga pangkatay na ito. Ayan. Ito yung mga Holstein na dumating dito mga baka sa paradahan. Yung mga talongs TV, ito naman po yung mga baka dito, mga pangkatay na. Mga nandito sa paradahan. Ayan. Ito po yung malalaki mga baka, meron din dito. Ito yung mga pangkatay ng mga baka dito. Medyo marami-rami ngayon dumating kaysa nakaraang pupunta natin dito. Ayan po. Yung mga pangkatay na baka dito sa Padre Garcia, Batangas na dumating. Ayan. May nakalpas sa baka. Alpas yung baka. Hindi mahuli ni kuya. Yo! Nahuli. Yan na sila, bossing. Hindi tinatanggal daw itong gitnang ito nandito at lalagyan daw ng papalawakin ng paradahan.
Remembrance yan, talong.
Yan sila. Oh. Mga subscriber din natin yan. Sila nagre-renovate ng mga ano dito. Tatanggal itong isang mataas na ito. Tibay.